Yo, what's up, mga kamaster? Magandang magandang hapon po sa ating lahat, mga kamaster. Sana naman panibagong vlog natin, mga kamaster. Sa araw na ito, eh, ako po ay nagpapasalamat sa aking bayaw na si Remberto Bernante. At mayroon po siyang ibibigay sa amin na ano, mga kamaster, yung ginawa niyang lamisa doon sa ano, trabaho nila. Ginawan kami ng lamisa. Papakuha niya. Siguro pag may time, bayaw, pupunta kami diyan at dadalhin namin yung lamisa na yan. Maraming salamat sa binigay mong lamisa. Yun lang, mga kamaster, at ating silipin, mga kamaster, yun, no?
Ito yung folding table, oh. Maganda para sa for original yan ito. Import kahoy. Ang bahay. Yan. Simple lang ito. Mahirap gawin. Kita pa yung plastic laminate niya. Pang sa outing. Pag-i-close. Bitbitin lang. Yan. Dalawa na lang ito eh. May isa pa. Dalawa na benta na. Ito pangkulay, mga plastic laminate. Folding table din yan. Easy to open. Easy to install.
Ganda ng plastic laminate, no? Kintab. Dalawa na lang natira yung dalawang bintana. Ang kiri. Folding table. May gusto dyan. Isa. Yan, dalawa. Folding table. <clears throat> Iba-ibang kulay. May gray. Walnut ang kahoy. Solid din. Dito naman sa isa, tanggili. Cherry plastic laminate. Ayan.
Yo, what's up, mga kamaster? Magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga kamaster. Sa naman panibagong vlog natin, mga kamaster. Dito pa rin tayo sa ating trabaho, mga kamaster. At sa ngayon, araw ngayon na Lunes. Mga kamaster, message. Size. Size niya. Magandang magandang gabi, mga idol, mga kamaster. Sana po eh, hindi po kayo magsawang suportahan ang ating Facebook page at ating YouTube channel, mga idol. ORMOC Master Vlog. Follow, like, and share lang po. At sa ngayon pa lang, ay nagpapasalamat na ako sa inyo. Ngayon, mga kamaster, ay ano, monitoring tayo ngayon. At nandito tayo nakaharap sa board, mga kamaster. Samahan niyo ako, mga kamaster, na tingnan natin yung control panel. Yun na nga, oh, ito. Right, mega mega shout out sa lahat mga magandang gabi po. Yun, oh. At tingnan natin ito sa blast kasi dalawang blast ang gumagana ngayon, mga kamaster. Mega mega shout out sa lahat. Shout out pala kay ano, kay Amel Tino Santos. Magandang magandang gabi, idol. Saka kay Ate Eupenia. Aking idol, nagwapo si Ate. Diyan sa iyo, nasa Cavite pa ngayon, mga yun. Mega mega shout out sa inyo. Yan o, pati si Robert. Shaira, mega mega shout out sa kanyang asawa, mega mega shout out. Magandang magandang gabi. Right, sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa Cagayan, mega mega shout out. Si Victor Agdipa pala, mega mega shout out, mga idol. Saka si ano, yung mga taga Laray, sila Arman Solatorio, mega mega shout out. Si Rapi Solod, mega mega shout out. Mga Solod family, lalo na si ano, Junior Solod. Mega mega shout out. Right, si Mamita Bugna, mega mega shout out. Iyan o, magandang magandang gabi po sa ating lahat, mga idol. Luzon, Visayas at Mindanao, mega mega shout out. Ano may natanggal na wire dito? Ano pala to? Yung buzzer. Pagka yan eh, ano, mga kamaster, na mayroong failure o na mayroong ano, problema ng konti ito, nag-warning tayo. Yung ilaw na yun. Iyo. Yan. Yan. Idol, paring Dondon Tigal, mega mega shout out. Iyon, oh.
Mga solid supporters natin dyan, mga mega mega shout out. Si Joe Arensa Bernardo, mega mega shout out. Saka si ano, Aisa Mapalo. Mega mega shout out. Yan o. Magandang gabi. Yun. Tingnan natin yung ano, nakatigpas tayo. Yan, mga live natin. Oh, yun. Yun, nagana yung isang plus natin. Ilagay ko muna yung isa kasi ano lang naman ang tawag yan, tubig kaya pwede pa 24. Yun, oh. So, ilak na natin mga idol. Yan. Ayun, ano. Ayun. Ayan, to standby muna itong ating ano ngayon, ammonia compressor sa taas. Yun. Ito yung gumagana yung sa baba. Yan, standby muna to. Ano lang to, waiting to mga idol. Pagka yan eh, back up to back up, yan yung ammonia natin. Yun, CO2. Yun. Right mga idol, magandang magandang gabi. Dito lang po ang ating vlog mga kamaster or mga idol. Mega mega shout out sa lahat at sana po eh, sa muli, suportahan nyo ang ating munting YouTube channel at ang ating Facebook page. Right mga kamaster, dito na lang. Bye-bye!